Isang organisasyon ang kumakalap ngayon ng donasyon upang matulungang magkaroon ng libreng pabahay ang mga naging biktima ng bagyong Yolanda sa lalawigan ng Leyte na hanggang ngayon e wala pa ring mga bahay. May report si Matt Villegas.
Ang Metro Ormoc Community Multipurpose Cooperative ay nangalap ng mga donors upang maipagpatayo ng libreng bahay ang mga miyembro ng kanilang kooperatiba na totoong mahihirap na naging biktima ng bagyong Yolanda. Ayon kay Ginang Maria Evelyn Himida, manager ng Business Venture Department, ay hindi naman sila nabigo dahil sa Barangay Dolores, Ormoc City, Leyte ay natupad ang kanilang mithiin na makatulong sa kanilang miyembro. Sa kasalukuyan ay may nakatayong dalawang daan tatlumpu't siyam units mula sa mga N G Os, tatlumpu units sa loob ng We Effect, Swedish Cooperative Center at dalawang daan siyam na units naman mula sa Resorts World Manila. Sa pamamagitan ng Habitat for Humanity na ang walumpu nito ay na-turn over na sa mga beneficiaries. Subalit unti-unting babayaran ng kanilang mga miyembro sa loob ng sampung taon ang lote nito na may sukat na animnapu't walong square meters ng bawat unit na nagkakahalaga ng isang libo hanggang isa't kalahating libo ang bawat metro kwadrado na nakabatay sa lokasyon ng bahay na maibigan ng kanilang miyembro. Samantala, ang O C C I ay nakipag-ugnayan sa Pag-ibig na kung pagtitibayin ng nasabing ahensya ng gobyerno ay paniniwalaan nilang gagaan ang pagbabayad ng kanilang mga lote. Sa pangalan ni Dan Pascua, Matt Villegas, Eagle News.